Madalas nating naririnig may pera sa basura. Pero para sa artist na ito na aming nakilala mula Plaridel, Bulacan, higit pa dyan ang kanyang nakamtan dahil sa dinami ng kanyang pinagdaanan sa buhay, hindi lang kayamanan kung hindi pag-asa ang kanyang nakuha sa basura. Ito na ang kwento ng Pira-Pirasong Obra.
Tandaan natin na ang buhay ay hindi pwedeng patapon parati. Ah, basura man siya, pero ito magiging mensahe.
Sinong mag-aakala na mula sa pira-pirasong kahoy, mga tira-tirang pintura at dinurog na mga plastic sachet ay pwedeng maging obra maestra tulad nito? Ang makukulay at buhay na buhay na paintings na ito nagawa sa basura. Likha ng forty-eight-year-old na si Gilbert Calderon. Pero gaya ng mga basurang ito, minsan na rin naging patapon ang kanyang buhay. Maliit pa lang si Gilbert, tamad na raw siyang mag-aral. Pero pagdating sa pagdodrawing, hindi na raw niya ma-explain ang kanyang saya.
Ang galing mo pala mag-drawing ah. Mag-fine arts ka kaya paglaki mo?
Imbes na mag-aral ako, panay ang drawing ko. So sabi niya sa akin, bakit hindi ka na lang mag-fine arts? Grade three ako noon.
Fine Arts ang kursong kinuha ni Gilbert sa University of Santo Tomas. Nang natapos ang kanyang kurso, pinamana sa kanya ng kanyang mga magulang ang kanilang negosyo.
Nakita ng nanay ko, may potential ako maging ah, magaling na negosyante. So binigyan niya ako ng isang pwesto sa palengke.
Ang happy-go-lucky na pananaw ni Gilbert sa buhay nagbago nang nakilala niya si Lizelle.
Sa loob ng palengke, mayroong tindahan ng plastic. So nakita ko doon ay isang magandang babae <laughs> nagtitinda. Mula noon talaga nagka-interest na ako sa kanya. Ah, masasabi nating love at first sight.
Mukhang matindi ang tama ni Gilbert kay Lizelle, kaya niligawan niya agad ang dalaga.
After a week, sinagot niya ako, nagtahanan na kami.
Huwag mo nang tapusin yung pag-aaral mo.
Third year college pa lang noon si Lizelle, pero si Gilbert gusto na siyang pakasalan at pahintuin sa pag-aaral.
Ang sabi ng nanay ko na, anak, baka lumuha ka ng bato dyan. Kasi ipoprove ko kako na mali ang nanay ko. Noong December, kinasal na kami.
Maayos ang kanilang naging pagsasama. Nagkaroon sila ng dalawang anak. Pakiramdam ni Gilbert, nahanap na niya ang kanyang the one. Pero hindi pala. Kung ano-anong chismis ang narinig ni Gilbert tungkol kay Lizelle. Niloloko at may iba raw lalaki ang kanyang misis. Pero hindi niya pinakinggan ang mga ito.
Kasi tinatanong ko naman yung wife ko dahil malaya siyang nakakapa, nagagawa yung gusto niya eh. Kasi focus nga ako doon sa business ko eh. May tiwala naman ako sa kanya.
Nagplano ang dalawa na mangibang bansa, pero para makapagtrabaho sa Canada, kinailangan nilang mag-aral ulit sa Pilipinas. Si Gilbert kumuha ng nursing, habang si Lizelle naman, caregiving.
Ayun, two thousand seven nakaalis siya. Pumayag akong mauna sa kagustuhan ko na baka kailangan namin maiba yung environment namin.
Ang hindi alam ni Gilbert, ang mga naririnig pala niyang chismis ng panloloko umano ng kanyang asawa sa kanya ay totoo pala. At makukumpirma ang pagtataksil na ito sa kanya ng isang masamang balita. Nagtiis si Gilbert sa Pilipinas kasama ang kanyang mga anak, malayo kay Lizelle. Pero isang tawag mula sa Canada ang gumimbal sa kanya.
Naging malungkot ako, siyempre. Ang gusto kong mangyari ay tapusin na lang yung, ah, pangarap namin na yun at pinauuwi ko siya. Kaya lang ayaw niyang umuwi. Ah, doon na nagsimula yung aking, ah, ah, kalbaryo o depression.
Ang kanyang buhay mabilis na gumuho, nagkapira-piraso, nalulong si Gilbert sa bisyo.
Naging madalas yon. Ang nakalimutan ko, isa na yung, ah, negosyo ko. Unti-unti na nagkaroon ito ng problema financially. Hanggang sa kailangan ko itong i-give up at, ah, isara.
Isang taong naging parang basura ang buhay ni Gilbert. Ang sampung taong pagsasama, tila itinapon lang ng basta-basta.
Nasaktan ako, ay binigyan ko pa rin ng pagkakataon at sinabi ko nga na, sige kako, ako ang pupunta dyan.
Nang papaalis na siya sa Pilipinas, isang balita ang lalong nagpalugmok sa kanya. Si Lizelle matagal na palang nag-file ng divorce. Mas naging magulo at makalat ang buhay ni Gilbert. Tingin niya wala nang saysay ang mabuhay pa para muling buuin ang kanyang wasak na puso. Naging aktibo si Gilbert sa simbahan at dito niya nakilala ang babae na bubuo sa nagkapira-piraso niyang puso, si Julie. Naging malapit ang dalawa sa isa't isa, pero talagang sinusubok ang buhay pag-ibig ni Gilbert. Hindi kasi boto sa kanya ang pamilya ni Julie.
May asawa at anak na nga daw ako. Hindi pala ganun kadali ang makipag-annul. Isa na, yun ang nagbigay lakas loob sa akin para iayos na talaga.
Inayos niya ang annulment sa unang asawa hanggang sa ikasal sila ni Julie noong twenty fourteen. Pinasok nila ang pagtuturo hanggang sa nakapagpatayo ng sariling eskwelahan.
Pero isang pagsubok na naman ang dumating sa buhay ni Gilbert.
So twenty nineteen, complicated kasi yung, ah, eskwelahan eh. So nahirapan ako na mag-finance nung, ah, eskwelahan.
Si Gilbert nawala ng trabaho. Nagkabaon-baon sila sa utang.
Sabi sa akin ni Missus, ah, bakit di mo balikan yung, ah, una mong passion, ah, mag-drawing? Kasi alam niya yung kwento ko eh. So sabi ko, oo nga, i-try ko.
Hinikayat si Gilbert ng kanyang kaibigan na sumali sa isang art contest. Kaya mula sa mga tira-tirang kahoy, pintura at mga plastic sachet, sinubukang gumawa ni Gilbert ng isang artwork. Tinawag niya itong Palahaw nin Dagat, na ang ibig sabihin ay iyak ng dagat. Mula sa higit isang libong kalahok, tanging obra niya ang nakapasok bilang finalist at nakakuha ng pagkilala ang obra ni Gilbert.
Iniyak ko kasi sa Diyos na bigyan niya ako ng purpose. Yung pagkakapili sa akin na yun, nagbigay sa akin ng, ah, pangalawang, ah, chance para i-prove yung sarili ko na kaya ko pala.
Para sa karamihan sa atin, ito ay isang ordinaryong dump site. Pero para kay Gilbert, ito ay paraiso. Dahil higit sa pera, ay nabuo ni Gilbert ang kanyang pira-pirasong buhay sa pamamagitan ng basura. Nagsilbing inspirasyon ang bubog ng kanyang buhay kasama ang tapon ng ibang tao para makabuo siya ng isang napakagandang obra. Nagpatuloy siya sa paggawa ng obra sa basura at naibenta pa ang ilan sa mga ito. Ang kanyang mga kinita, pinambayad sa kanyang mga utang dahil sa naluging negosyo. Naging kilala rin ang kanyang mga gawa sa iba't ibang art festival. At ngayon, meron na siyang sariling art exhibit.
We're currently presenting Gilbert's unique art exhibit here. It's all about recycling, recycling everyday products and turning them into beautiful works of art.
Yung pagiging artist talaga, ah, mukhang yun yung gift na naibaon ko, na nakalimutan ko, may gift nga pala ako.
Masira man o maging patapon ang ating buhay, huwag pa rin kalimutan ang maging matibay. Dahil ang mga nakaraan na wala ng halaga, pwede pa rin mapakinabangan bilang aral para makalikha ng bagong obra ng buhay.